Naging trending sa buong mundo at sa Italy ang version niya Morissette Amon sa kantang Gento ng SB19 na kinanta niya sa ASAP Live sa Italy, Milan. Narito ang ating video. O di ba ang galing at trending ang version ni Morissette Amon sa kanyang Gento ng SB19 sa ASAP Milan, Italy. Kaya naman maraming salamat at hanggang sa muling update natin mga 18s at maraming salamat Morissette Amon sa pagkanta ng Gento.